Hi guys, so good evening. So naa ko'y amiga niadto siya uh, city, so sa Filipino store, so nag nagpapalit ko og kamunggay. So usa ka pack ngayon ani guys kay seven dollar. So duha akong gipapalit. So karon naghulos na sa Bisaya pa ni maghulos, uh, huloson ni nato. So tanggalon nato siya, nya ibutang nato ni siya sa uh, freezer kay para mo last long siya. So at least guys, makakaon ta og kamunggay. So diri sa U S kay wa man ko'y tanom nga kamunggay, nag nagpalit ko atong niagi og kamunggay but namatay siya. Kay bata man gud siya guys, dapat gyud nga dagko siya kana ganing lawas kay para mo mo fight gyud siya sa weather. So muna guys, pait kay mangitag kamunggay diri guys. Lisod mangitag kamunggay diri, pero didto sa city murag naay kamunggay didto. Ang tanawa, ang kamunggay diri murag gold. Pila man ang seven dollar guys, i times of fifty-six peso. So fifty-six plus fifty-six times two, pila? Ah, mga one hundred twelve. So one hundred twelve i times nag three. So three hundred, three hundred thirty-six. Wow! Ang usa ka putos guys, three hundred fifty-six kaayo. So at least makakaon ta og kanang sabaw. By the way, ganiha naglata ko og pork ribs. Gibutangan nako og bok choy. So mura ra sad taon ko diri og mura ra sad intawon mig naa sa Pilipinas kay kaluy-an sa Ginoo nami diri sa California. Unya ang Filipino store pwede ra moadto ang akong silingan, pahapit ko niya og kanang mga na nagpahapit gani kog talong guys, paliton ta mo. Saan man to? Dali lang. So akong amiga niadto siya og Filipino store ganiha. So nagpahapit ko og talong usa ka kilo, unya duha ka dagko kaayo nga kani ampalaya. Ako anang siyang sagulan og itlog. Kay akong anak hilig kay ana. So kay usahay guys no, dili healthy ang food diri. Unya diri man gud sa U S guys, nakabantay ko dali kay kita managko kung dili ta magbantay sa atong gipangkaon. Kay halos mga pagkaon diri puro mga tamis. So kasagarang mga tawo diri guys, mga dagko gyud buyag. So mao nang Mag-amping gyud taon tas mag-amping na lang taon ko sa gikaon nako kay ako usa sad ko sa nidako kay lami siya diri mga pagkaon guys, mostly mga sweets, mga donuts, mga pasta, mao na ilang mga pagkaon diri guys. So giduka na unta ko pero wala ko'y choice, kinahanglan ako ni gihapit ni sa akong miga kay basin niya malaos unya pati na hinuon. Mas maayo man gud ni siya nga once mo palit kag inani niguli sa balay imo ding huruson para ibutang nimo sa freezer. Nga kuan na ibutang sa freezer unya guys. Nya kani nang hulog at buan ning pamuniton kay mahal kaayo. Hmm. Sa sa Philippines pa Pilipinas pa to guys. Sa gawas sa among balay daghan kay kog inani. Tambok kay kog punuan didto sa gawas sa among balay. Free kaayo pero diri in town guys, perting mahala. Naa ko'y na-meet sa L B C, gulang-gulang na to siya. Ah, Pilipinas sad. Ah, nagkastorya mi, nagpuyo siya sa Poway diri sa California unya. Naa daw siya tanom nga inani niya. Maulaw man sad ko si tawag na oy. Maulaw man sad ko mangayo niya oy. Ug kana ganing kana ganing branch. Need man gud na siya guys, kana ganing dili sa seed gikan guys ba, kay kung sa seed di man mabuhi diri sa amoa kay init. Init man diri sa amoa gud. Nya karon nga time, perfect timing na karon kay winter na ron. So di na kay siya init. Nya sad to say kato akong gipalit sa una nga duha ka bra, ah, duha ka tanom, namatay man siya guys. Uy, kay wala may gawas-gawas kay tigyong inita imo igawas malaos siya guys. Manang pait kaayo magtanom diri. Init man gyud sa amoa puy-an. Init kay siya guys basta summer. Hmm. Dili ra siya hus-, huruson kay humok naman siya. Pero imo ra ni siyang i-zip, ako man ni siyang isulod og ziploc guys. Kay parang ma-preserve gyud siya niya if ever need na ko magluto, aw, diretso na lang nako og lunod. Magluto niya ko og kuan. Dito ganahan, ganahan ko magluto og kana ganing tinulang manok, ay tinulang manok, tinulang isda. Wala may preskong isda diri guys. Ay.
Kasagaran mopalit ko sa Filipino store guys, ako ra na siyang i paksiwon. Kay di na gyud kay siya presko, di para sa kanang Pilipinas nga inig dunggo sa kanang kuan, di tawag na dunggo sa sakayan, aw nagkisi-kisi pang isda, tamis pa kayo tulahon. Pero diri guys, kinahanglan na lang gyud na nimo un-unan. Giduka na gyud ko ay. So kabaw mo guys, diri sa Amerika nindot ni siya diri kay daghan kang makita ang work, unya dagko og sweldo, pero ang kanang mga bills perti sang dagkoa. Pero the best gyud mo puyo sa Pilipinas guys, kay ngano man didto man ta natawo guys, nya ang Pasko sa Pilipinas lahi ra gyud diri. Kuan, unsay tawag ani oy? Lahi ra ang Pasko diri guys. Mas nindot man gud guys kanang laoy luoya sa ani akong kamunggay oy. Nanglimti man ko diri. Ako na lang siyang ihuko. Nawa guys, nga nangahulog na siya sa iyang kuan. Hindi pa na nako diretso diri kay idiretso diri kay nangatanggal man iyang kani gani guys oh kani. Eh. Hmm, mabukog ta ani. Ako ra ba guys nga ganahan kay kog kamunggay, isagol gani tinula kanang naay piniritong man at piniritong isda. Lami na siya guys. Sa Pilipinas mangutlo ra ta sa gawas atong balay. Pero diri aw kinahanglan pag mo drive og two hours. Layo mi sa city guys. Mao na naka pa, pait. Traffic sad kay sa city guys oh. Di sad ko ganahan mopuyo sa city kay traffic nya. Daghan kayong kanang ano tawag ana eh? Duol sa mga tentasyon. Naa gani ko na na diri to sa San Diego guys. Kanang naay gitulis gani nga tindahan guys. Di tindahan ba to or basta gitulis siya guys nya kabaw ka ang kanang ang seller kay kay kanang cashier ba ka to? Gidauban siya guys. Luoya lagi. Munang ako happy ra sad ko nga naa mi layo sa city. Thank you for watching guys. Have a nice day. Bye, love you.